Malaking tulong po yun. Sobrang laking tulong po yung Guiconsulta po doon sa libreng CT scan po ni kuya ko po. Kasi financially incapacitated na rin po si kuya and PWD na rin po kasi siya.
yung programa,
Nung May 9 lang po.
Ito lang?
Opo, yung <laughs> kaya nga, May 9 po. Biglang hindi po siya makahinga, nahihirapan po siyang makahinga. So, tinakbo po namin ulit siya sa hospital. Nasa critical low na yung oxygen level niya. So, nakiusap po ako sa LDH kung pwedeng magamit po ni Kuya yung Guiconsulta. Nakapag-avail po kami ng CT scan with contrast for free dahil po sa Guiconsulta. So, that is worth 14,080 yung nalibre po sa amin. At maganda po yung facilities po talaga sa LDH. At nakuha din ho namin agad yung result. Dahil na-detect nga po yung root cause po ng pagtutubig po ng lungs po ni Kuya. Dahil po dun sa CT scan, libreng CT scan na nagawa, kaya po nahabaan pa po yung buhay ni Kuya ko nung nakita po nila yung root cause po. And ngayon po, road to recovery po si Kuya and hoping po na talagang tuloy-tuloy na po yung kanyang recovery. Malaking tulong po talaga yung Guiconsulta.